Magandang araw mga Manong Friends. Andito na naman ako. Nagsakripisyo, tagahatid ng bunso at panganay ko. Dito sa aming daanan, may hihinto dyan. May mga gwardiya dyan. Kailangan magbigay ka ng 10 o di kaya 5 para ka makadaan. Pero dahil taga rito ako, hindi dahil sa ayaw magbayad, kilala nila ako. Hindi rin sa ayaw kong kumuha ng sticker. Ang totoo, patapos na ang taon, kaya wala nang available na sticker para sa amin dito. Ang totoo, pag may pasok, maaga rin ako nagigising dito. 4:30 pa lang, gising na ako. Kasi ang pasok ng bunso ko, alas 5. So kailangan maihatid ko na siya sa school sa araw na pasukan. At ito na nga, pangalawang biyahe ko na ito.
Tanda na na tatay ah. Ilang taon na kaya?
Pero ang ihahatid ko ay ang kuya namin, yung panganay ko. Hindi ko talaga siya ihatid hanggang sa kanyang destino. Ihahatid ko lang siya hanggang labasan. Paano ba naman kasi? Tika kuya, bakit binaliktad mo? Ano ba yan? Nakita tuloy yung dangas ko. Sana pala nagsombrero ako. Nga pala, baka may makapansin. Bakit wala kaming helmet?
Ka lang.
Diyan lang kami sa labasan. Ihahatid ko lang siya sa sakayan. O tika, andyan ka na naman. Huwag mong ipakita yung buo kong katauhan. Ayan na naman. Ay, nakita na naman. Naku, ayaw kong humarap dyan. Pero di bale, saglit lang yan. Nga pala kuya, malapit ka nang bumaba. Baka naman. Nigas, hindi man lang ako maabutan. Ay, joke lang. Pero matraffic kasi talaga, kaya sabi ko, mas mainam, magbus ka na lang. Nga pala, may shout out ako. Yung mga estudyante ng North Fairview. Meron kasi nakapagkwento. Kilala daw nila ako. So shout out sa inyo, estudyante ng North Fairview. Mag-aral kayong mabuti, huwag puro kwento, ML dito, ML doon, basta yun na yun. O ayan na, kita na kung saan yung labasan. Ganyan lang siya kalapit. Kaya wala kaming suot na helmet.
Ako naman talaga ay masunurin. Lalo na kung para sa safety natin. Kung ako talaga ay lalabas, lagi akong nagsusuot ng helmet, lalo kung long ride. Oh, ayan na kuya, pababa ka na, mag-iingat ka. Bye-bye, Manong.